Puspusan na rin ang paghahanda ng Manila International Airport Authority para sa pagdagsa ng pasahero sa darating na undas at eleksyon. Kabilang na riyan ang pamimigay ng libreng pagkain sa mga pasaherong maantala ang biyahe. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
First international trip ni Nanay Caroline, kaya naman excited siya dahil tatlong bansa lang naman ang kanilang papasyalan, Cambodia, Vietnam at Thailand.
Parang you give naman na time for yourself, ano, it's about time na mag-unwind, mag-stress free, ano, matanda na pagkatapos ito pang naisipan. <laughs>
Isa lang ang grupo ni Caroline sa mga nagsisimula ng bumiyahe ngayong Ber months. At ayon sa Manila International Airport Authority, inaasahang mas darami pa ito sa susunod na linggo sa pagsisimula ng long weekends dahil sa mga mag-uuwian sa eleksyon at undas. At posibleng pumalo sa one point two million ang mga pasahero sa loob lamang ng sampung araw.
Similar to what happened uh, during the Holy Week this year, di ba? Uh, nakita natin, we were expecting a lot of passengers over that ten-day period. Pero since mahaba ito, so they, they would have several days uh, when they would like to leave and when they would like to come back to Manila. So we're expecting na nakaspread throughout siya this uh, ten-day period. Uh, hindi siya yung parang meron talagang uh, magkukumpul-kumpul on certain days. But definitely, for the outbound passengers, we're expecting that to start by mga twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. And then for the inbound passengers, siguro mga starting November four up to November six.
Bilang paghahanda sa airport, naglagay na ng mga self-baggage drop sa domestic at self-check-in para sa international flight ng Cebu Pacific sa Terminal three upang maiwasan ang mahabang pila sa check-in counter. Pinaghandaan na rin ang mabilis sa pamimigay ng pagkain sa mga pasaherong maaantala ang flight nang hindi bababa sa dalawang oras.
So kung isa kayo sa mga naapektuhan ng flight o delayed flights ng Cebu Pacific, entitled kayo sa libreng pagkain. Pero hindi nyo na kinakailangan pumila dahil gamit ang inyong boarding pass, may Q R code dito at uh, ipapa-scan nyo lang sa mga accredited na mga kainan ng Cebu Pacific dito mismo sa loob ng airport. Okay. Pagkatapos mascan, ay makukuha nyo na ang libreng pagkain.
Kasi nowadays, our passengers, they really appreciate a more timely and clear set of communication that, you know, especially when it comes to disruption, you know, or every time there's a disruption during a flight. So all of these initiatives that we have put together, again, for the purpose of being able to support a more seamless um, experience for our passengers, not just, not just for this quarter, but also for the next twelve to twenty-four months.
Ang AirAsia naman may bubuksang karagdagan ticketing office sa Terminal three ngayong Miyerkules para sa mas mabilis sa pag-book ng ticket, lalo na sa mga last minute na babiyahe. Pero paalala sa mga pasahero, magtungo sa airport tatlong oras bago ang departure upang hindi maiwanan ng eroplano. Asahan kasi na marami ang makakasabay sa paliparan dahil sa AirAsia pa lang aabot sa seventy thousand ang nakabook na sa long weekends.
Starting October twenty-seven, marami talaga mga pasahero. Alam natin na medyo posible makaranas ng traffic kasi Friday din yan eh, di ba? So dapat as early as siguro mga three hours before their scheduled departure, nasa airport na sila. At ito yung madalas na nagiging problem. Kahit na naka-check-in na sila, kahit na nandoon na sila sa boarding gates, minsan naman hindi sila malocate. So yung aircraft po natin, yung ating mga lipad, we make sure na we observe yung on-time performance.
Paalala naman ng Philippine Airlines, siguraduhin sapat ang baggage count. Unti-unti na rin tumataas ang load factor ng mga eroplano kaya mas mabuting mag-book ng maaga.
Sa Philippine Airlines, we have a gradated fare system. Ibig sabihin, meron tayong low fares, regular fares, and high fares. And the favorite, promo fares. So the earlier you book, mas may chance to avail the lower of the lower fares, hindi ba?
Matapos namang mamroblema sa spare parts ang Cebu Pacific at P A L, unti-unti nang nakakabiyahe ang mga nagarahe nilang eroplano. Karen Villanda para sa Bayan.